Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Maraming mga taong nagbabasa ng Lumang Tipan ang nakatagpo ng iba't ibang grupo na binanggit sa salaysay na kinilala ng Lumang Tipan at naglalarawan ng ilang mga tao na iginiit na ang kanilang mga ninuno ay mga kamag-anak at kapatid pa nga ng mga Israelita. Isa sa mga taong ito na may kaugnayan sa magkakapatid sa ang mga Israelita ay kilala rin bilang mga tao ng Edom na binubuo ng iba't ibang tribo na binubuo ng mga inapo ng mga anak at apo ni Esau na nagbubunga ng isang natatanging komunidad na may kaugnayan sa pagtugon ng mga Israelita. Sa video na ito, tatalakayin ko ang kasalukuyang kinaroroonan ng mga inapo ni Esau. Mula sa aming channel, kung saan ang mga inapo ni Esau ngayon ay madalas na pamilyar sa figura ni Esau sa Lumang Tipan na iugnay siya sa paglalarawan ng Biblia na naglalarawan sa kanya bilang isang napakamabuhok na balbas at pulang buhok na lalaki. Gayunpaman karaniwan na para sa mga tao na isipin siya bilang pulang buhok. Bagaman sinasabi ng Biblia na hindi kumpirmahin ang katangiang ito sa katotohanan. Kapag sinusuri ang mga termino sa Biblia sa Hebreo at Aramaic na natuklasan natin na ang tinutukoy ay hindi ang kulay ng kanyang buhok kundi ang tono ng ang kanyang balat ay ipinanganak si Esau na mapula-pula, ngunit inilalarawan siya ng mga pagsasalin sa Biblia bilang pulang buhok na humahantong sa mga pagkakaiba-iba sa interpretasyon. Isang kawili-wiling pag-usisa ay kung ihahambing, si Jacob ay ipinanganak na may kaunting buhok at hindi gaanong mapula-pula. Ang kulay ng balat noong buntis si Rebecca, isang bagay na kamangha-mangha ang nangyari, napansin niya na ang kanyang pagbubuntis ay hindi sumunod sa karaniwang kurso. Ang mga kakaibang sensasyon ay nagmula sa kanyang tiyan, isang bagay na hindi man lang maikumpara sa karanasan ng isang babae. Ako ay nagdadalang tao na may kambal na nahaharap dito. Siya ay direktang humingi ng patnubay ng Diyos, pagtatanong sa Diyos tungkol sa enigma na nakapaligid sa kanya. Ito ay isang bagay na hindi pangkaraniwan na nangangailangan ng banal paglilinaw. Isinalaysay ng Torah na ang pagdaan sa isang bahay na nakatuon sa pagsamba sa Diyos-Diyosan ng sanggol ay nagpakita ng mga sipa na parang gustong umalis na parang kabilang doon. Gayunpaman kapag nahaharap sa isang Torah na pag-aaral ng bahay na umiiral na sa panahong iyon, naulit ang parehong eksena. Ang sanggol ay nagpahiwatig din ng kanyang kagustuhan na parang gustong umalis. Dahil doon siya nabibilang nahaharap sa misteryong ito. Nagpasya ang matriarka na maghanap ng mga sagot na interesado sa katotohanan na ang kanyang anak na inihanay ang kanyang sarili ng labis sa idolatriya pati na rin monoteismo noon na hinanap niya. Ang karunungan ng isa sa mga anak ni Noe na si Sem na isa Ring matalinong propeta na nagpapanatili ng isang bahay. Pag-aral ang kanyang sagot ay malinaw at ang propetikong si Rebecca ay hindi nagdadala ng isang anak na lalaki kundi dalawa mula sa kanya na lalabas. Ang sinapupunan ng dalawang bansang nakalaan para sa isang kakaibang dinamikong isang patuloy na pagbabago sa mga nasyon sa pagitan ng pagbangon at pagbaba kung saan ang isa ay hindi maiiwasang madaig ang isa at sa kabaligtaran ay walang perfect harmony na parehong hindi lumalakad ng magkasama sa isang matatag na balanse. Bagaman alam ni Rebecca ang kakaibang destiny na ito ay pinili niyang huwag ihayag ito sa kanyang asawang si Isaac. Nang ipanganak ang mga anak, ang panganay ay si Esau at ang dahilan sa likod ng pangalang ito ay ipinahayag sa isang kasunod na kabanata ng kwento. Ang kanyang pangalan ay nagmula sa Hebreo Azoy na sa Ingles ay tinatawag nating espesipikong kahulugan. Sa Hebrew sa kabila ng walang tiyak na kahulugan sa Hebrew. Ang salitang Azui na nagmumungkahi ng ideya ng isang taong handa nito. Ang representasyon ay makikita sa Torah na naglalarawan kay Esau bilang ipinanganak, na puno ng buhok at buhok sa katawan, isang kapansin-pansin na singularidad para sa isang bagong panganak, na kakaibang kalikasan ng kanyang kapanganakan, kung saan nagpakita na siya ng mga hindi pangkaraniwang katangian na nakuha niya. Ang kanyang pangalan mula sa murang edad, napansin ng kanyang ina ang kapansin-pansing pagkakaiba sa pagitan ng kanyang panganay na si Esau at ng kanyang nakababatang anak na si Jacob. Si Jacob ay itinuturing na isang dalisay at inosenteng lalaki na nakatuon sa pag-aaral ng Torah. Sa tolda sa kaibahan ay naghanap ng aksyon si Esau at ang adrenaline ay naging isang kambal na kapatid ni Jacob na si Esau ay naging isang mangangaso na kapatid na lalaki ni Jacob na naggalugad ng kapatid ni Jacob. Ang mga tao ay kabilang sa mga unang pangkat na itinuring na kapatid ng mga Israelita na parehong pisikal bilang si Jacob at Esau ay kambal na magkapatid dahil ang dalawang tao ay Semitic na mayroong isang tiyak na pagkakahawig sa pagitan nila kasama na sa kanilang hitsura. Ito ay nagkakahalaga ng pansin sa isang kawili-wiling pag-usisa sa Biblia. Si Esau, tinutukoy din ng ibang pangalan, ang terminong Edom, kung kaya't ang Esau at Edom ay sa esensya ang parehong tao na ang Edom ay hindi lamang ang pangalan ng Esau, kundi pati na rin ang lupain na tinitirhan ng Edomita na mga tao. Ang isang interesanteng kuryosidad ay ang terminong Edom ay may literal na kahulugan ng pula ang lupain. Ang mga inapo ni Esau na sinakop sa rehiyon ay tinawag na lupain ng kabundukan ng Seir o lupain ng bundok. Sirang lupaing ito ay espesyal na itinalaga ng Diyos para sa mga inapo ni Esau na kapatid ni Jacob na mga asawa ni Esau ay sina Judith, Basmath, Mahalath, Adah at Ohal na may kabuuang limang asawa. Ang mga anak at apo ni Esau ay nabuo ang mga unang grupo ng mga may mga hari.
Ang mga Israelita sa aspetong ito ay isang kilalang hari sa mga inapo ni Esau ay isang lalaking nagngangalang Juba na mahalagang gawain sa Biblia para sa mga hindi nakakaalam. Ang trabaho ay isang inapo ni Abraham sa pamamagitan ni Esau, isang nakakaintriga na pag-usisa tungkol sa ay nasa mga Ehipsyo sila ay kilala sa sinaunang terminong Shasu lamang, tulad ng mga Midianite. Ang mga nomad sa disyerto na ito ay pangunahing naninirahan sa rehiyon ng Jordan na umabot sa isang lugar malapit sa Saudi Arabia. Dahil sa kanilang buhay sa disyerto, sila ay itinuturing ng mga Ehipsyo bilang mga lalaki ng disyerto na madalas na tinutukoy sa ganitong paraan. Ang wikang sinasalita ng mga sinaunang ay iminumungkahi ng maraming eksperto sa Edomita na sa pamamagitan ng pakikihalubilo sa ilang mga Kanaanita sa rehiyon. Ang mga inapo ni Esau ay nakakuha ng mga kultural na katangian, maging isang dialekto na katulad ng lokal na wikang Canaanite. Maraming iskolar ang nangangatwiran na ang ginamit ay isang dialektong Canaanite. Bagamat si Esau at ang kanyang mga inapo sa simula ay nakipag-usap sa sinaunang Aramaic, nararapat na tandaan na ang wikang sinasalita ng kanilang mga sarili ay may iba't ibang katangian at pagkakatulad sa sinaunang Aramaic na nagpapatunay sa kanilang Aramin. Ang mga ugat na parehong Jacob at Esau ay genetically Aramin na humantong sa marami na mag-isip na ang mga inapo ni Esau sa pamamagitan ng paggamit ng isang wikang mas malapit sa Canaanite at Phoenician ay ginawa ito dahil sa pinagmulan ng asawa ni Esau. Ang rehiyon ng Kanaan sa buod ng wika nang ay isang kombinasyon ng Canaanite at ang Aramaic na isang kawili-wiling. Pag-usisa ay ang isa sa mga asawa ni Esau ay may Ismaelite na pinagmulan, nakabilang sa mga Arabong linya na nagmula kay Ismael na siya namang bahagi ng angkan ni Abraham, ay pinakasalan ni Esau ang isa sa kanyang mga pinsan na nagngangalang Malet na tinawag niyang Basmaath. Ang pagpili na sumasalamin sa tradisyong Semitiko ng pag-aasawa sa babaeng pareho ang etnisidad at paniniwala sa pamamagitan ng pagsunod sa kaugaliang ito ay naging nauna si Esau para sa kanyang mga anak na hinihikayat silang sundin ang tradisyon ng pag-aasawa sa loob ng parehong pagkakamag-anak. Ang ugali ni Esau na impluwensyahan ng hindi pagsang-ayon ng kanyang mga magulang sa kanyang pag-aasawa sa mga babae mula sa ibang mga tao tulad ng mga Canaanites, kaya nagpakita siya ng isang halimbawa sa pamamagitan ng pagkuha ng isang asawa mula sa parehong kamag-anak na sumusunod sa mga sinaunang batas at tradisyon ng mga Semites. Maraming mga tao ang labis na interesado upang malaman kung ano ang nangyari sa mga inapo ni Esau at kung nabubuhay pa sila ngayon. Ang sagot dito ang tanong ay sumasang-ayon ang mga inapo ng kapatid ni Esau na si Jacob ay umiral pa rin at naninirahan sa gitnang silangang rehiyon, bagamat sila ay naghalo kasama ng iba pang mga Semitic na tao, sila ay nananatili bilang isang natatanging mga tao sa lugar na iyon, na kawili-wili. Ang sinaunang lupain ng Edom ay matatagpuan sa Jordan o hindi bababa sa isang rehiyon ng Jordan na sumasaklaw sa bundok Seir.
Ang buong rehiyon ng Seir ay ang lupain ng mga inapo ni Esau na nangangahulugang ang mga Arabong naninirahan sa rehiyong iyon ay direktang nagmula sa sinaunang Edomita na mga tribo sa kasalukuyang bansa ng Jordan ay nakatanggap ng iba't ibang pangalan sa paglipas ng mga siglo at milenya. Ang unang pangalan sa Biblia na iniuugnay sa buong lupain o hindi bababa sa rehiyon na iyon ay ang lupain ng Uzi na katumbas ng sinaunang lupain ng Edom. Sa paglipas ng panahon dahil sa pagkakaroon ng iba't ibang populasyon na nanirahan sa rehiyon, ang mga pangalan ng ilang mga lugar ay napalitan ng isang lupain sa hinaharap ay nakilala sa pangalan ni Amon. Ang mga inapo ni Amon, kapansin-pansing si Benami, isa sa mga anak ni Lot, kasama ang isa sa kanyang mga anak na babae ay ang mga orihinal na naninirahan ng rehiyong iyon. Bago ang panahong iyon, ay mayroon kaming impormasyon na isang grupong Canaanite tinatawag na ang mga Horite ay naninirahan sa lugar na binubuo ng buong Jordan. Sinakop ng mga Horite ang rehiyon bago nagbigay daan sa paglitaw ng iba't ibang mga Semitic na tao ay kinabibilangan ng mga Amonita, mga inapo ni Lot at Moabita na mula rin sa mga angkan ni Esau at Lot. Ayon sa pagkakasunod-sunod ay kasalukuyang nasa Jordan. Ang mga sinaunang Semitic na mga taong ito na mga Moabita at Ammonite ay magkakasamang nabubuhay na bumubuo ng isang kultural na timpla, kahit na ang ilang mga lugar ay nagpapanatili ng isang purong linya ng isang tiyak na pinagmulan sa panimula. Ang Jordan ay tahanan ng mga magkakaibang mga Semitic na komunidad na ito. Sana ay nasiyahan ka sa paggalugad na ito, ang mga lahi ni Esau, hanggang dito. Salamat sa iyo para sa suporta sa iyong pag-like at sa pamamagitan ng pagbabahagi ng video na ito sa mga kaibigan at pamilya. Nawa ang lahat ay nasa ilalim ng proteksyon ng Diyos. Makita ka sa lalong madaling panahon.